Ko sa Panginoon, ah, hindi titibay yung pagkatao ko kung wala siya. So, ah, malaking factor sa akin yung pag-pray. Kaya patuloy pa rin ako lumalaban sa buhay.
Yes, habang buhay may pag-asa. You just, alam mo, hindi naman matatapos yung challenges natin sa buhay. Habang buhay tayo, meron tayong mga pagdadaanan sa buhay. But we just have to accept and learn from it. So, it's just a constant reminder to yourself na kaya mo, you are strong, you're unique, you're beautiful. Kailangan remind mo palagi yung sarili mo. And always, God is by your side. Wala kang hindi kakayanin as long as God is beside you. So, yun, yun na talagang kinapitan ko din. I, my, my strong faith and my family. So, yun, you just have to remind yourself na just gotta be strong.
Amen. <laughs> Um, syempre bukod dun sa prayers, um, isa sa mga talagang masasabi kong nagsalba sa akin sa kalungkutan ay musika.
Alright.
Yun yung ano, bakit ako naiiyak? Bakit naiiyak? <laughs> Sorry guys, baka feeling ko lang may P M S ako ngayon, so medyo emotional ako. Pero, um, hindi, isa, pag pinag-uusapan yung music kasi, parang very, ano yun sa akin, significant. And para sa akin, gift talaga ni Lord yun sa akin, sa pamilya ko. Kasi, um, f-, ano kami, musically driven na family. So parang every time lang na may struggle, talagang music yung, yung nagpapaano sa amin, nagpapasaya, diba? Kaya parang etong pelikula na to, nung nakita ko, kala ko nga hindi ko na to magagawa eh. Pero again, inalaw ni Lord na, na ma-, mapasama ko dito, makilala ko si Direk Mike na matagal ko nang gustong makatrabaho kasi nung napanood ko pa lang yung Tulad ng Dati na sa Cinemalaya, sabi ko, uy, astig, may gumawa ng pelikula tungkol sa The Don, tapos musical, tapos, um, may mga original songs, ganyan. Tapos dito, isa sa mga talagang ikaka-proud ko din ay mga original songs po yung kinanta namin. Tapos kami po talaga yung kumanta doon. Nag-record kami. Tapos ang gaganda rin ng mga, it's such a ple- pleasure and, ble- and a blessing uh, to work with talented musicians na talagang deserve din na um, marinig yung, yung message ng kanta nila. So ayun, para sa akin talagang music save, uh, saves lives. At um, kapag ka malungkot ka, yun, di ba? Music naman talaga yung nagpapasaya sa atin. Simpleng-simpleng uh, kanta, pero ang laking um, bagay na, um, ang, ang laking tulong sa, sa mood. Ayun.
Mm. Ang bigat naman ng mga question and answer natin.
Nag-align na kayo. Diba? Para kaming limang mga beauty queen dito.
Oo. Parang masyadong ano, masyadong mabigat, Rhian.
Therapy naman to.
Kinakaya pa ba?
Pahingi nga siya.
Naramdaman ko yung tension ni R C, nahulog yung jewelry niya. <laughs> Si, naiyak si Glaiza.
And that's only the first ten minutes.
Tapos yung boys natin, tumatawa lang, diba? So mamaya sila yung pakakabahin natin. So let's shake it off muna, okay? So eto, paparaffle muna ulit kami. Dahil masyadong mabigat. Rhian, nakasagot ka nga ba? Tama ba? Na, or may add-on
Era na ako sa buhay. Um, so, para din sa mga taong may pinagdadaanan, I guess yung yung nakasave sa akin is yung may tiwala ako that there's someone bigger than me. There's something bigger than me. May mas malaking purpose kumpara dun sa mga gusto kong mangyari. At saka medyo yun din yung uh, yun din yung naging deciding factor ko para mag-give up na ako magplano. Kasi uh, minsan plano ako ng plano, tapos dun, usually yung mga parts of my life uh, that go wrong, yung ako yung nagplano. Yung mga parts of my life that go exceptionally well, better than I could ever imagine, wala akong kinalaman dun, binigay lang ni God na wala akong... So, ayun, naniniwala ako na may bigger purpose ako. Um, naniniwala ako na uh, there's something bigger than my plans. Uh, and life is always changing. Kung may bad times, alam kong magbabago siya. Uh, tapos kung may good times, alam ko ding magbabago pero hindi ako natatakot dun. Kasi ano eh, may, may tiwala na din ako na uh, binibigay sa akin yung mga hardships na kaya ko. Yeah. Ikaw naman.
Si Rayver. Paiyakin natin si Rayver.
<laughs>
Gusto, gusto mo ba sabihin na natin yung nanalo <laughs>
Hindi, babawi kami sa'yo. <laughs>
Hindi, ano lang naman. Simple lang naman yung sa akin. Um, siguro ano, wa- wag tayong matakot na na hindi naman magkamali, pero na sumabak sa buhay. Uh, lahat naman tayo may struggles. Ah, hindi naman araw-araw masaya at ah, lahat ng gusto natin yung nangyayari. Talagang ah, may mga mabibigat na na darating sa buhay natin na mga pagsubok. Pero ang sabi nga nila, di ba, hindi naman tayo bibigyan ng Panginoong Diyos ng problema na hindi natin kakayanin. Uh, just let go and let God. Uh, in my case, um, sa, sa trabaho kasi, uh, for me, nakatulong sa akin na nag-surround ako sa Uh, I surround myself with my closest friends and sobrang close ko sa family ko, yun yung nakatulong sa akin, ay mga mahal ko sa buhay. Um, ang pinakamabigat na nangyari sa akin is, syempre lahat naman sa nangyayari to, nung, nung nawala yung parents ko, especially my mom, kasi sobrang close ko talaga sa kanya. And uh, up to now, uh, yung struggle nandun eh, na gusto ko nakikita niya lahat na to. Pero alam ko naman na nandyan siya na nakagabay pa rin. So, um, ayun, talagang when adversity hits, parang learn to, ano, fight through it uh, with God and um, yun, sa kasama mo mahal sa buhay. Tsaka ano lang talaga, fight lang. Fight lang sa buhay, di ba? Yun, tsaka sa, sa trabaho, um, ayun, maraming salamat, Sparkle, Tita Tracy and my handler, uh, Ira Lazara, and Tita Rose and Direk, thank you po.
Tama.
Ganda ng <laughs> proyekto. <laughs> Yun, sabihin na natin panalo.
Ayan. <laughs>
Nag-smile na ako kasi baka lahat tayo umiyak dito.
Si, si Rayver lagi niyang dadaanin sa joke, pero actually malalim siyang tao.
<laughs>
Wala.
Oo, uh, ano yun,
Mabigat.
Napaka-sincere.
defense ano, mechanism na yung magkapatid yun eh.
Oo.
Pero, kumbaga lahat ng mga mabibigat na, doon na lang sa house.
<laughs>
Pero pag dito kasi talaga, de, pero totoo naman, pag nakikita ko sila, at saka itong movie na to talaga, sobrang saya. Kaya nung last day namin, alam ni Direk, talagang parang ayaw natin matapos lahat, Direk eh. Kasi, oh, sa, sa kokonting panahon na magkakasama kami, parang nagkaroon ako ng mga kapatid sa industriya ulit na hindi ko inaasahan.
Sepanx is real.
So, ayun. Thank you, Direk, for this uh, project.
Alright. Palakpakan naman natin ang ating mga cast.
Siyempre, tatay namin.
<laughs> Okay, so ayan na.
<laughs> So, oh, ito na.
Para medyo ma huminga muna tayo.
Masaya na to. Yes! Come on!
Okay, back to
At dahil dyan, ganon.
raffle!
At dahil
<laughs>
May